Nakakita na ba kayo ng totoong duwende? Sa pinuntahan kong ang Abandonado Moray's House Meron na ko nun yung camera ko Isang duwende sa ibaba ng dahon ng saging nandyan yung duwende nakikita nyo ba yung kumikilos na yun na may matulis na sombrero ito yung duwende yun para siyang transparent